Magandang araw muli. Ayan ha. Kita niyo ang aking damit. Ha. Yan eh. Oh. Mga kuha natin yan eh. Mga urig, mga kurtina po na sumobra. Ha? Ginawa <laughs> kong polo. Maganda, di ba? <laughs> Anyway, mga kababayan natin, yung mga yan ay uniforme natin. Ah, ang pinag-usapan nating pinakadulo nung nakaraan ay yung pong kabayanihan. Nito pong si Korina Sanchez at ni Julius Babao. Tinatawag ko kabayanihan sapagkat makikita ba natin yung maraming sasakyan na yun kundi doon sa camera nila. Oh. Eh parang nag-imbestiga na sila ron eh. At voluntaryong umamin itong si Mrs. Discaya, si Sara, na marami silang sasakyan eh. Oh. Ngayon, isinurrender na po yun sa Bureau of Customs, sa pamumuno po nitong si Commissioner Ariel Nepomuceno, at inuusisa po yung mga sasakyan na yan kung saan binili, kung yung nagbenta sa kanila ay lehitimong importer ng mga mamahaling sasakyan, mga luxury cars na yan. Sapagkat pagka ito ay nadiskubrehan na nagbenta nga ng luxury cars, pagkatapos walang dokumento na nakapagparating ng sasakyan at nagbayad ng tamang buwis, ay smuggled car ho yan. Marami hong nag-i-smuggle ng sasakyan eh. Inihahalo po yan sa loob ng container. Pinapalabas na ito ay returning residents. Pagkatapos, yung iba naman eh, idinedeklara kung ano-anong laman. May prutas, merong general merchandise, pero sa loob may kotse. At yan ay nakakalusot. Marami pong nakakalusot talaga. Yan ang iniimbestigahan ngayon ni Commissioner Ariel Nepomuceno. Kung ito pong mga sasakyang ito ay naipagbayad ng tamang buwis at kung hindi nagbayad, kukumpiskahin po yan. Nung panahon po ni dating Pangulong Digong Duterte, iniipit po ng mga heavy equipment yan, eh, dinudurog. Pero kung ako naman ang tatanungin, abay, bakit mo naman dudurugin? Diba? Gagawin mo scrap metal yung pwede namang ibenta ng gobyerno at makabawas doon po sa Paghihirap ng pondo natin sa gobyerno na napupunta sa mga multong proyekto. Maganda po yun. Okay? At ang isang punto dito sa Bureau of Customs ngayon, eh talagang ang gustong mangyari ni Commissioner Ariel Nepomuceno ay malaman din kung ang mga empleyado niya ay may koneksyon sa mga broker, importers. Sapagkat maaaring sila ang maging tulay, kakutsaba, connect sa loob ng Bureau of Customs para maareglo naman yung mga examiner, appraisers, mga dinadaan ng tagapagpatupad ng batas hinggil po sa buwis. Abay, mantakin mo eh, may mga item dyan na mas malaki po ang binabayaran sa BIR eh, yung VAT, yung value added taxes. Yan. Eh, ito na naman ang ating finance secretary. Alam niyo naman itong finance secretary natin ha. Eh, yan po ang author ng VAT eh. Eh, baka ngayon eh, kung ano-ano namang imbentuhin tax niyan. Para ang atin pong pananalapi eh, mabawasan na naman. Kaysa yung interest daw ng mga savings na malalaki na yan eh, itatax niya. Sana maganda po yung programa at maipaliwanag ng tama. Sapagkat paano natin itatax ngayon yung mga ninakaw na bilyones? Eh hindi po dito nakadeposit. Paano kung nakadeposit sa ibang bansa yun? Di niloloko tayo. Tayong mga lehitimo na may salapi sa bangko at tumutubo ng interest. Yung interest po, mag-i-impose ng taxes. Hindi tama eh. Hindi ho ba? Yung taxes natin, nung una, yung VAT, pagkatapos nagkaroon ng sin taxes, yung sigarilyo, yung alak, dinagdagan ng buwis. Pero, yung smuggled items doon sa customs, namumunini. Hindi nagbabayad ng tamang buwis. Tapos itong taong nagdidiversyon eh, bubuwisan mo. Di ba? Parang nakakangilo. <laughs> Ang tawag po natin doon eh, nakakangilo eh. Mataginting sa tenga na tayo po ay may obligasyon. Pero yung obligasyon nila sa atin, ayan, katulad niyan, di ba? Multong accomplishment. Maraming multong accomplishment eh. Ha? Palalabasin na napakaganda ng koleksyon.
Nasurpass ang koleksyon. Eh, yung pala namang koleksyon na yun eh, imbis na magdoble, umincrease lamang ng 20% eh, pinapalakpakan na eh. Ngayon, ang panahon ngayon, napakahirap po. Yung importers ngayon, eh dumadaan na ho yung bentahan ngayon sa online eh. So, imbis na may pwestong ipagbabayad pa sa local government natin, sa BPLO, Business Licensing Office, and Permit Office, BPLO, aba, wala na. Ba't ka pa magtatayo? Online na nga eh. Diretso na lamang na idinideliver. So, malaki hong kawalan eh. Malaking kaluwagan sa mga namimili kung tama ang idinideliver. Oh, eh katulad ho nitong aking polo, di ba? Oh, yan. Kala nyo tama idineliver? Maliit ho ng konti size nito eh. Inuunat ko lang yung balikat ko at kukulubot. <laughs> Anyway, maraming salamat sa nag-deliver. Kaya natin ito pinag-uusapan mga kababayan. Ekonomiya po ito eh. Ang ekonomiya po natin, ang atin pong pamumuhay, naaapektuhan din po. Biruin mo, magbabayad tayo ng buwis para doon sa iniipon natin. Maka-interest tayo ng 11 to 12% per annum bawat taon, 12%. Tapos yung kinita ng pera natin, kakaltasan pa ng gobyerno. Pera na nga eh. O, kawawa naman yung mga OFWs. Yung mga nagtatrabaho natin sa ibang bansa na nagpapadala ng pera dito, itinatago ang ibang pera para makapagpagawa ng bahay. Eh, paano naman kung kakaltasan nyo pa ng buwis, imbis na pako ang bibili niyan eh. Anong gusto nyong alambre, tali? Pambihira naman kayo. Maawa naman kayo doon sa mga nagtatrabaho sa ibang bansa na nagsisikap para makapagpundar. Sana exempted na yon. Ha? Ang singilin nyo, yung mga kontraktor. Nasingilin nyo yung mga kontraktor. Eh, hindi eh. Ha? I-overprice na nga nila yung projects. Na-overprice na doon sa estimate ng materialis na gagamitin. Pagkatapos eh, hindi naman pala gagawin. Yung pera nakuha na, yung proyekto na wala na. Wala na. Wa na. Ganon. Eh, paano hindi mapupundi si Juan Makabayan? <laughs> Diba? Mapupundi talaga.
Kung makapagtalumpati itong mga ito pagka-eleksyon, eh, talagang walang patumanggang sinasabing ako ika ang inyong magiging sandigan doon sa bahay, Kongreso. Uugit tayo ng batas upang mapaganda ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Ibibigay natin ang maluwag na pagkilos ng ating mga kabataan upang sa dako pa roon magkaroon sila ng sarili ng tahanan. Ngek-ngek! <laughs> Sapa nga, hindi nyo maibigay na maganda para hindi magbaha eh. Hindi nyo nga madredge eh. Papangakuan nyo pa magkakaroon ng bahay itong mga ito, housing. Ha? Magandang paaralan. Di ba? Gagawa ka ng gymnasium. Sasabihin mo ang budget niya ni 71 million. Pagkatapos nasa kalagitnaan, titigil at sasabihin phase 1 daw yun. Saan ka nakakita ng project na phase 1? Paano kung matalo ka sa susunod na election, wala ng phase 2? Itutuloy ba yan nung pumalit sa'yo? Di, hindi. Tigil-tigilan nyo na nga ang mga magic words nyo. Yung mga politiko, hindi natin minamasama lahat. Pero merong ilang talagang ang intensyon eh, makalamang eh. Abay, mantakin mo lang yung party list na yan. Dapat ba naman yung party list na yan eh, ganun? Merong ako Bicol, merong ako Anwaray, ha? Merong magbubukid. Eh di ba yung probinsyano, yung ako Bicol, probinsya rin yun. Ang probinsyano, probinsyano mismo. Anwaray, probinsyano din yan. Di ba? Alam nga naman, baka mamaya may tumakbo naman yan. Ako, Metro Manila. <laughs> Tapos ang sasabihin nyo ngayon, yung inyo pong mga miyembro nito, ha? Ay para sa magbubukid. Eh may party list na magbubukid. May party list na butil. Di ho ba? Bunga rin yan ng pagbubukid. Pagka inalam mo yung nasa sa likod niyan, akala mo eh, magbubukid, mansyon ng bahay. <laughs> Yung titulo kanya. Oh, di ba? Ito nga si Diwata, di ba tumakbo? Vendors. Vendors sa party list yung kanya. Oh, eh hindi naman nanalo. Pero hindi naman daw siya talaga ang first nominee noon. Anyway, tapos na po yun. Ang sinasabi natin, itong mga party list na ito, katulad niyan, Ako Bicol Party List, si Zaldy Co. Ang isip ng tao, yung mahihirap na taga Bicol ito. Yung mga nagtatanim ng siling labuyo, ha? Nag-harvest po nung sea cucumber dyan sa Sipocot. Yung mga mahihirap na mga Bicolano, sila ang tagapagligtas. Aba, hindi. Ang nangyayari po eh, yung palang party list na yan, hindi po yan grupo ng mga mahihirap. Grupo ng mahirap unawain. <laughs> Yan. Leader pala ng mahirap unawain at hindi nakakaunawa ng talagang layunin ng kanila pong party list. Eh dapat po i-abolish na yan eh. Yung party list, pero 317 congressmen. Pagkatapos eh, merong isang small committee na nakikialam, na nakakaalam ng kung saan ilalagay yung pera na hindi alam ng marami. Small nga eh. Yung big, hindi nalalaman yun. Pagdating sa Senado, merong mag-i-insert pa. Babawasan ang pondo ng ibang departamento ng gobyerno. Ha? Babawasan. Alam niyo po ba yung pondo ng gobyerno? Ganito yan eh. Kaya may budget hearing. Yung pong budget hearing, hihingi ka ng pondo. Ito ika pangangailangan. Ito ang for development ng lugar namin. Ito yung proyektong ganito. Ha? Sa departamento namin kailangan. Pagkatapos hindi mo nagastos ng buo, babalik po yan sa kaban ng gobyerno. Kaya bago dumating ang last quarter ng October, pinapaspasan po yan. Kahit anong bagay, bibilhin na lang para maubos yung perang yun. Dahil pag hindi mo naubos yan, babalik sa kaban ng gobyerno. Sa susunod na budget hearing, babawasan ka na ng pondo. Yung nabawas na yon, yun ang nagiging daan para magkaroon ng insertion. Yung insertion, isinisingit yung kanila pong agenda ng proyekto na yung agendang yun may nakatagong special mission. Yung mission na yan, mission impossible, eh nabisto, hindi na impossible. Diba? Mission accomplished, yung pera, Nag-vanish. Nawala na. Ganun po yun eh. Kaya dapat tayong mga botante, gising. Huwag kayong tutulog-tulog. Pagka naabutan kayo ng 1,000 eh. Ha? Nagiging tokneneng na eh. <laughs> Ha? Nagiging tulirong botante. Dahil lamang sa konting inabot ng politiko na hindi nyo alam, yung ibinigay sa inyo 1,000, ha? 100,000 ang mawawala sa inyong halaga. Isipin mo magkano na hong utang natin ngayon? 16 trillion? Oh. Eh, 16 million tayo. Abay, bawat isa sa atin may utang na 1 milyon? Ba? Kapuputol pa lang ng pusod ng bata, may utang ng 1 milyon. Di ba nakakapangilabot yan? Mag-aaral ka ngayon. 6 na taon sa elementarya. Huwag na natin isama yung preparatory at saka yung kindergarten. 6 na taon sa elementarya. 4 na taon sa kolehiyo, 10. Pagkatapos pagka-graduate mo, 10 taon ka nag-aral ha, ang sasahurin mo minimum wage. Na katulad din lamang nung hindi nag-aral. Magsisimula ka sa napakababang sweldo, tapos kakaltasan ka ng buwis. Yung kinaltas na buwis sa iyo, sa pag-aakala mo, ito ay magiging tungtungan ko sa pag-asenso ng buhay ko sa susunod na panahon, ay ninanakaw. Bakit malakas ang loob nila magnakaw? Eh, kinakaltasan eh. Dinidilihensyahan ng mga botante. Yung mga leader na yan, magpapakilala sa kandidato na meron silang balwarte. At yung balwarte nila, eh, kakausapin ko ho. Pero alam nyo, bago ko kausapin niya, pakakainin ko yan. Mamamasahe ho yan. Uuwi pa uli yan. Eh, magkano ikang budget yan? Eh, sa meeting lang ho, eh, bigyan natin ng tigi 1,000. At 100 halaga ng pagkain. Huwag na natin sabihin yung brand. Baka sumikat pa si Vice Ganda do sa <laughs> McDo. <laughs> Di ba? Pwede rin Jollibee. Yan. Ganun po yan. Pumuporma pa lang ng kandidatura, Kinakalkal na ng mga leader yung pondo niya. Oh, ayan. Tapos ngayon, magtataka kayo ba't may ghost projects? Di ba? Yan, ganun po yan mga kababayan. Kaya kung pag-uusapan natin na naman dito yung ghost projects, kung saan patungo yan, subaybayan natin, bantayan po natin yan. Sapagkat sila nga ang nag-iimbestiga eh. Sila rin ang gumawa eh. Para bang mag-asawa. Gumawa ng kasalanan, ha? Yung lalaki, pagkatapos tatanungin yung babae, pagdating ng bahay, baka naman pagdudahan mo pa ako niyan. Eh, gumawa ng kasalanan, inunahan na yung babae. Di ba? Kung yung babae naman ang gumawa niyan, dumating hating gabi na yung babae, yung mga anak eh, natutulog na, yung lalaki gising pa. Oh, uunahan ngayon ng babae yon. Baka paghinalaan mo kung nagbingo, hindi, may nilakad ako. Ganon din yung mga politiko. Ganon din. Yung ginagawa nila, uunahan ka na. May nagtalumpati nga nung kamakailan dyan sa Senado, di ba? Talagang halos mapugto ang ugat sa ligi. Na kailangan ika dyan sa mga gumagawa ng katampalasanan sa pondo. Ikulong! Ha? Ipagsakdal! Kamukat-mukat mo, eh, may pangalan niya lumulutang din. Dapat isakdal at dapat ikulong. Di ba? Oh. Inuunahan. Katulad ng sinasabi ko sa inyo na sa mag-asawa nangyayari yan eh. Eh doon pa kaya sa hindi mo kaano-ano at mayroong malaking pondong nakataya. O di ba? Sana naman, eh, abay kung ako magsasuggest eh, siguro dapat suspindihin muna kaya yung Senado at saka Kongreso habang hindi nalilinawan kung saan nagpunta yung mga pondo na 1.3 trillion. Magkaroon mo ng state of calamity, di ba? Sa bagay, mahirap pong mangyari yan sapagkat ang magdidesisyon niya sila rin. Sila rin, hindi naman presidente lang eh. May executive, may judiciary, tsaka may legislative nga tayo. At ang ikaapat, yung mga mamamahayag. Fourth state. Kaya huwag niyong babaliwalain yung mga nagpapahayag. Lalo na yung nasa sa mainstream. Yan ho ay advokasya. Advokasya yan. Hindi ho talaga yan pinagkakaperahan. Kung may nagkakapera man dyan, eh, hindi po nagdadala ng advokasya yun. Pero ang talaga hong trabaho ng tagapagbalita, mamamahayag, eh yan po ay magsabi ng katotohanan. Oh.
Kaya, bigyan natin ng pagkakataon ng ating bansa. Magtulong-tulong tayo at huwag tayo magsiraan bilang tayo mamamayan. Ang bantayan natin yung namamahala sa atin. Sapagkat tayo po, kahit hindi tayo magkakasundo, pare-pareho tayong apektado sa gagawing mga kababalaghan. Ito pong namumuno sa atin. Diba? Doon sa mga OFWs natin, ako po'y saludo sa inyo. Napakalaking tulong ang ginagawa nyo sa bansa natin. Kayo ang isang masasabi nating bayaning talaga. Nagsasakripisyong mapalayo sa pamilya upang makapag-contribute, makapag-ambag, makabakas sa pamumuhay po ng kapwa Pilipino natin na hinahawakan po ng kamay ng ating mga politiko. Diyos na mahabagin. Hindi ba? Sana naman itong mga politiko natin, aba eh, teka muna. Kung may pera ka naman, kakapital mo sa pangangampanya, inegosyo mo na lang. Hindi yung gagastusin mo sa kampanya pagkatapos babawiin mo sa kaban ng bayan. Kung talagang gusto mong magsakripisyo, magkandidato, kumandidato ka, kung may panalo ka, eh wag mo namang doblehin. May sweldo naman kayo eh. Sinisweldohan na nga kayo ng mamamayan eh. Pagka nagmi-meeting nga kayo, may session kayo, pati kinakain nyo, kami nagbabayad eh. Pati yung aircon nyo, pati yung mga sweldo nyo. Sa bagay, maliliit naman sweldo nyo, senador at congressman. May mga vlogger nga mas malaki pa kinikita dyan eh. Kaya, natututong mandekwat. Okay? Sa susunod, kwentuhan tayo. Ang pagkikwentuhan natin ay yun namang ibang bansa ikumpara sa bansa natin. Yung mga bansa na nagsimula sa talaga napakaliit na ngayon eh kinikilala katulad ng Singapore. Oh. At iba pang mga bansa. Sa susunod, mga kabakas, huwag kayo makakalimot. Mag-subscribe, mag-share, mag-like, di ba? At nakalimutan ko yung pangako ko sa inyo eh, na magjo-joke-joke tayo eh. Eh, baka naman pagka nagbiro ako at ang mabiro ko mga politiko, magalit pa, di ba? Saan ba naman ika huhugutin ang magagandang balita? Sa mga politiko ba na maghahatid sa atin ng magandang balita? Hindi eh. Puro masasama ang balita nila ngayon. Kaya, maraming salamat sa pakikinig.
Magandang araw para sa ating lahat. Para sa ating lahat, ha? Sapagkat sila ngayon, mga politikong yan, mga senador at congressman, hindi maganda araw nila. Underwatch sila ngayon. Ha? Iniimbestigahan sila ng mamamayang Pilipino. Kaya tayo eh, magkikwentuhan ulit. Kabakas Kokoy Alano po. Subscribe, share, and like. Maraming salamat.